Ang guava tea ay isang kagandahan nito dahil nakatulong din sa pagpababa ng acid sa ating katawan. Kaya nakatulong ito sa mayroong acid reflux. One time kasi nangyari po sa aking apo na bigla siyang nagising nung matulog kami at ginising niya ako, sabi niya sa akin na masakit daw yung kanyang puso. <laughs> Sabi ko, ano puso? Yung pala yung ano niya, dito sa bandang sikmura. Kasi tinatanong ko kung saan banda ang masakit, dito daw banda sa sikmura. Ngayon, eh, basta pagdating ng tiyan, hindi ako basta-basta maghilot niyan dahil ayon sa pag-aaral, hindi advisable na hilutin natin ang tiyan na sumasakit. Kaya ginagawa ko, nilagyan ko lang siya ng Vicks, yung tiyan niya, pero hindi nawala.
Ang sakit.
Hanggang na dumating sa punto, hindi ko na siya makomfort. So, nagdesisyon siya na gisingin niya mama niya dahil magpadala sa ospital. Yun, ginising niya mama niya. Sabi ng mama niya, bakit naman nangyari? Sinabi ko sa kanya yung mga pangyari. Ang ano ko lang, yung assessment ko lang, hindi ako doktor. Baka mayroon siyang ano, acid reflux. Kasi dito ba sikmura ang masakit eh. Pero hindi tayo siguro, hindi man tayo doktor. Sabi ng mama niya, painumin ng Gaviscon dahil mayroon siyang stock. Kasi ako ayaw kong basta magpainom na lang na hindi describe sa doktor. Kaya sabi ko, kung ang assessment natin ay ano, acid reflux, kasi gusto na obserbahan mo na bago dalhin sa ospital. Mayroon kasi akong maraming mga herbal dito na mga stock. Mayroon dahon ng gabon, dahon ng tuyo.
oregano,
Ang naisip ko itong guava tea, ang pinainom ko sa kanya. Linagaan ko siya ng ganito, guava tea. Nakainom siya, 15 minutes lang, nakatulog siya.
Sa awa't tulong ng Diyos.
Katulong din siya talaga ng acid reflux, kung acid reflux man. Mayroong pag-aaral kasi na ang guava tea ay nakapababa ng acid sa ating tiyan. Bagamat wala pong scientific study na nakagamot siya ng acid reflux, pero mayroong mga experience at study na nakapababa siya sa acid ng ating tiyan. Yun lang po, sana nakatulong. Maraming salamat sa Diyos.